Ayan, di ba mga boss? Tulad nga ng sinabi ko kanina, kailangan magaling ka ding kumuha ng ano, tawad. Hindi naman po kung sasabihin nilang yun na yung presyo, yun na yun, di ba? Ito kakaiba to ah. No. <laughs> Air Max, di ba? At may naispatan po ako dito, ito Adidas, yan. <laughs> Pang basketball. No? Ayan. Come, Hadi. Sakto. Ayan, oh. Alright. Good morning, good morning mga boss. Al-yom Juma, Biyernes, at kami po ngayon ay pupunta na naman dun sa may Haraj. Dun po sa may Almasina, Exit 21, Riyadh mga boss. Para tumingin na naman po kung may mga bagong display na naman po sila at magagandang sapatos doon mga boss. Alright. Time check, 6:30 in the morning at yun nga po, marami na pong taong nandito po sa loob. Alright. Kasama ko po yung aking tropa pits, aking kaibigan, walang iba kundi si Batang Randy. Alright. At kami po ay papasok na dito sa may Haraj. Dito lang po ito sa may Exit 21, Almasina po. Haraj, Riyadh. Alright. At ito po yung bumungad sa atin. Yung bilihan na naman po ng mga iba't ibang ano, gamit po sa pagmamason, tools, aircon, at kung ano-ano pa po mga boss. At ito nga, yan, may mga fire extinguisher pa po sila dyan. Mamimili lang po kayo kung ano po yung inyong mga gustong bilhin mga boss. Alright mga boss, at yun nga, video oh, ano daw sabi? Oh, yeah? Chinese? Chinese? <laughs> May naligaw pong Chinese. <laughs> Alright. At yun nga mga boss. Ito, ano to? Ah, meron din pong ilaw dito. Kaso hindi naman umiilaw. <laughs> Ilaw-ilaw, pero hindi naman umiilaw, Brad. Oh, marami din dito mga ano, mga salamin. Ayan. At dahil summer po ngayon, <laughs> ito blender. May blender din po. Ano bro?
Sensor, gas detector. Ah.
Ayan, sensor. Ang concern lang po kasi natin dito mga boss, yung mga item na yan, lalo't yung mga electronics. Hindi naman po <laughs> sinisiraan sila. Hindi natin sure kung gumagana kasi experience na po namin yan nung una, nagtanong kami kung gumagana. Ang sabi niya, hindi daw nila sure. Kumbaga, naka-display po dyan, bibilihin mo, tatawaran mo, yun na yun. Di ba?
Testingin.
Pero kailangan mo pa rin talagang testingin para ano. Eh wala naman silang pan-testing minsan, kaya yun nga. O may gas range din so. Ayun, may gas range din po doon.
Pabango, pabango.
O, pabango, pabango, di ba?
Marami pati bracket ng TV meron din. Tapos, eh, syempre, may mga malalaking kulman pa po doon, mga boss. Alright, meron din pong ano doon, no, washing machine. Diba?
May ginto pa.
Oh, may ginto pa doon. <laughs> Alright. Okay. O yun, ano to?
Pantalon.
Hindi ito. Ah, ano, coffee maker.
Coffee maker ba yan?
Ayan, coffee maker. At yun mga, yung mga nagpapagawa po ng mga bahay dyan, yan, may mga surface type po na ano, na mga LED na ilaw. At ito, may mga floodlight din po sila. 'Di ba, mga boss? Kompleto! At meron din pong mga doorknob. Yan, mga nagpapagawa po ng bahay. At yun, merong mga plato. Meron din pong mga higaan doon. Kompleto po, mga boss. At meron din po dito ano, flexible hose sa mga tubero nating mga kaibigan dyan, mga boss. At may nakasabit po doon na ano, radyo. <laughs> Okay, mga boss, at yun na. Akyat na po kami dito.
Lilipat na tayo sa sapatusan.
Kami na po ay aakyat dito sa may ano, balcony. Nandito po sa balcony yung ano, yung mga sapatusan at bumungad. Oh, ayan, mga sapatos nila.
Bagong pwesto.
Eh, Nike SB oh. Oh, Rande? Adi, come.
80.
80, 80 daw to. Pero ganun po talaga kasi mga boss, marunong na rin po kasi sila tumingin ng may marka, may marka. Kaya kailangan mong magaling din tumawad, hindi porket sinabi nilang yun ang presyo, eh bibilin mo na agad. Pilipino tayo, kailangan magaling tayo tumawad.
Doon tayo sa tropa mo.
Ayan, ito pa. Alright, madami. Madaming magaganda, Brad, na. Madaming magaganda. Kaso nga lang, mahal siya mag-ano. Pero syempre, tulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, mga boss, kailangan pong ano, magaling kang tumawad. Ito bro, yung hinahanap mo tsinelas.
Pamangit.
Pang matanda. <laughs> Hindi kasi, ganito po yung mga hilig-hilig ng mga tao rito eh. Mga ganyang tsinelas. At yun nga po, araw po ng Biyernes ngayon, mga boss, dagsa po yung mga tao, di ba? Walang mga pasok, day off po ng karamihan at halos lahat po talaga day off, kaya dito po ang puntahan. Although nagbubukas naman po ito ng araw-araw kasi na-experience na po namin dito pumunta ng ibang araw, Sabado. Nagbubukas pa rin po siya same time alas 6 po ng umaga at nagsasarado po nga po ng alas 10 po ng tanghali. Alright mga boss, at gawa nga po ng Friday, talaga pong marami pong tao. Okay, at yun may nakita pong bag si ating kaibigan. Anong bag yan? Caterpillar po mga boss na bag. At meron din po dito, shoulder bag ba to? Tawag dito, brad? O, di ba?
Body bag, ano? Body bag yan.
Body bag yan. May mga bag din po dito. Ito, Puma. O, ito oh. Maganda to gamitin. Shout out, Boss Ace! Kamukha nung bag mo, oh. Under Armour, pero ito Puma naman. Kamadi.
Big, big boss.
Ha?
50 riyal.
50 real?
Yeah.
Mapi discount? 45 daw.
Kaya
55, 45.
Ayoko nga.
Ayaw. Ay, yung Caterpillar na yan.
Ayoko, mahal din yan. Bibigay mga 30 pag.
Ito, may mga...
Hindi, mga 15, bibayaran ko yun.
Tanong natin. Oh.
This one, sister, ada bag, this one knapsack.
Which one? Which one? Which one?
This one, brother, ada na, ada Caterpillar.
Cat.
Cat, cat.
Umm Muhammad.
Ad For serious.
40 riyal.
Same, same jadid.
Oh, you could call me with a Manila? Huh?
Yeah.
My son study in Manila.
Ah, your son study in Manila?
Yeah, 7 years now, yeah.
Yeah. Till now he's in Manila?
Yes.
Oh.
Maybe He's in college in now master.
Where he study? Master in college in where?
Before he's what? Some of Baguio. Baguio.
Baguio, yeah.
Change another
Oh.
Dago.
Dagupan.
Dagupan, Dagupan.
Oh, yeah, Dagupan.
Dagupan. Then Now, Master he is prepared in Manila.
Yeah. Now? Now he's in Manila. What course? Which course of your son?
Health.
Ah, nursing.
Nursing, yeah.
Yeah. All right. Eh, give 15 riyal.
<laughs>
Yung gustong magbakasyon at mag-exit, marami rin po ditong mga luggage. Mga luggage, mga boss. Asara, asara?
Ayo.
O dito, 10, 10 riyal, 10 riyal daw dito, oh, di ba?
10 riyal, 10 riyal, sale.
10 riyal. O dito, 10 riyal, 10 riyal, mga boss. Oh. <laughs> Halukayin mo lang talaga at makakita ka dyan ng pangharaharabas mo, di ba?
Kaya lang, ano.
Patingin. Ayan, oh. Ang ating kaibigan may nakitang Stan Smith. Medyo okay pa naman sa quality. Ah, kaso nga lang, eh, maliit daw po sa kanya.
Stan Smith yan.
Kailangan mo lang pong humalukay at Maghanap.
Stan Smith.
Ayan, oh, magaan pang jogging. Ayan, ayan oh, magaan pang jogging.
Liit.
Oh, maliliit kabayan. Mga pangbata.
Sale, 10 riyal, 10 riyal, 10 riyal, 10 riyal.
Alright, at nandito na po kami sa aming madalas mabilhan ng sapatos at may makita kaming magaganda. Titignan nga natin kung may maganda silang display ngayon. Diba? Alright, how are you, my friend?
How are you? Fine.
في جديد؟ كويس?
All second hand.
<laughs> Marunong din, marunong. <laughs> Fi discount, discount, discount.
Discount.
كله ماركة, ماركة.
كله ماركة.
Ah, marka, marka. Ayan, mga boss.
ماركة،
Oh, asra.
10 ريال، 10 ريال.
كله عشرة هذا?
10, 10.
هذا عشرة.
20.
Ah, 20 daw dito, 20. Ah, dito, <laughs> 20.
A few moments later.
Kabayan, kabayan, tali na.
10 riyal, 10 riyal, shampoo lang, shampoo lang, shampoo lang.
Wow, ito maganda nga to ah.
Libre, libre. Eh, Pilipino, Pilipino, libre, libre.
Libre, okay.
Shampoo.
Libre. Lena, asara riyal, asara riyal, asara riyal, isrin riyal, isrin riyal, tal, kabayan, kabayan, mura, mura. Free discount, free discount, tali na mga kabayan.
Kasi meron sa kapatid ko.
Okay, ano helping tayo na ah. Give discount ah. Okay, at tayo po muna ay extra dito. Magbebenta muna tayo ng sapatos mga boss.
Sampu ah.
Kabayan, kabayan, tali na, asara, asara, marka, marka, free discount, discount.
Hey, kabayan,
Kabayan, kabayan. Mura lang dito, bili na kayo mga kabayan. Sampu, sampu, 20, 20. Lahat klase, may discount. Mabango, wala alipunga. Bili na. Bago laba, may nalagyan ng downy. Okay?
Bagong daw ni.
Oh, may downy, alright. Mga boss, bili na po kayo. Alright, mga boss, at yun nga, may maganda pong nakita sa aking kaibigan, pambabae rin.
يلا انا حابة انا 10 ريال، 10 ريال، 10 ريال، 10 ريال. ايه ركيزو جديد وركيزو جديد وغاليادا ودو ودو ودو.
Oh, shop, asara, asara sa?
هنا هناك.
Yan, aywa.
ايوه 10 10.
Shop, asara.
Only 10 ريال، 10 ريال.
Oh, Vans.
Unisex naman yan, unisex.
Oh, panlalaki, pambabae ito pwede. Ayan, oh. 10 riyal lang po ito, Vans, di ba? 10 riyal, 10 riyal, mga boss. Maganda, maganda. Isa pa, nakadalawa. At saka yan, Adidas. 10 rin, 10. Kaso, pambata po ito. Sa pamangkin po. Ha? Pamangkin.
Mamaya, baka
Ito, itatabi na po natin ito. Yan. Safety na yan dyan, mga boss.
Akin na, akin na.
Alright.
Baka mawala pa to.
At saka yung isa, ayun. Chop, itnin ha. Tara. Dalawa na. Nakadalawa na yung aking kaibigan. Time check. 7 in the morning, 7 a.m. Pero okay pa naman, hindi pa naman po masakit sa balat. Ano pa po to? Vitamin C pa. Vitamin C ang kabayan. Shout out. <laughs> Okay. Oh, nakadali si kabayan, no? Magkano mo nadali, kabayan? Wow, patingin, kabayan. Kilatisin nga natin. Yung nabili ni kabayan. Naku, wow, ganda, oh.
Ganda pa pala eh.
Magaan. Pang jogging-jogging, no? Oh, maganda pang jogging, oh. Nadali ni kabayan. Oo, jogging. Okay, mga boss. Nadali ni kabayan. Kwenta, pang jogging. Ano, kabayan? Kabayan. Mura lang, mura lang. Sampo, sampo. Kabayan, kabayan.
Kabayan, kabayan, 10, 10. Itabi natin itong napamili ni kabayan dyan.
<laughs> Hindi naman ano yan, okay na yan. Payat na, ano na yan. Maganda yung hawak din niya, oh, yung neck niya.
Ayun. Oh, ayun, oh, sinukat ni kabayan, oh, saktong-sakto sa paa. O, di ba? Ayan, oh, di ba? Sakto sa paa niya. Ano, Oh, ayan.
kabayan? Natin kung magkano.
Sadik! 20, 20, sa? Ano, 20?
ما في same same, different.
Kalam awol, 10, 20.
أي، أنا 10.
Ana kalam, taal, taal, kabayan, kabayan, oh, kabayan.
صديق وين؟ أنت صديق وين؟ صديق وين رو؟
Ana Sadiq hada?
Oh.
Oh, siya, kam hada, 20, sa?
لا، أنا كلام 45. خلاص، خلاص، كم last price كم؟
20 riyal.
خلاص، 40 بس، يلا قول 40.
Give 20
لا، 40، قول 40. إيه، pare.
Ana kabayan hada.
20.
خلاص، دي بعد.
20. Give 20.
20 ما في 20.
20, sada. Give 20, Sadiq.
This one good.
Aywa, malum. Bas hada ma fi jadid, Sadiq. Okay, okay, oh. 20, 20, kabayan. 20, oh. Oh, 20, oh. 20, oh. 20. Ana kalam kullu, kabayan, talina. Oh, 20, 20.
40, 40, 40. 20 ما في جديد، this one good.
20. Okay, nagkasundo sa 20, mga boss. Nadali ng 20. Okay. Shukran. Oh, di ba? Ayos. Oh, taal, kabayan, kabayan, kabayan. Mura lang, 20, 20, 10, 10. Okay, kabayan. Oh, nakakuha tayo ng isang customer. Alright, mga boss. Yan, at susukatin po ni aking kaibigan yung kanya pong nabiling sapatos. Tommy. Aywa. Nice. Talaga naman. Sige nga. Sapatos check. Aywa. Okay. Sa halagang 20 riyal, napakaganda naman. Oh. Alright, at kami pa po ay mag-iikot-ikot pa po. Nga mga boss, meron din po dito mga pambabae, pambabae, panlalaki, pambakla, pangtomboy, panglolo, panglola, pangbata, at yun nga, <laughs> marami po dyan, mga boss. Puro sapatos at sapatos everywhere po yan, hanggang doon at hanggang doon po sa dulo, mga boss. Alright. Mga boss, at yun nga, oh, talaga naman, suot na ng aking kaibigan yung nakita niyang sapatos, yung nabili niya, I mean na Tommy. Bagay na bagay sa kanyang outfit. Marami po kayong pagpipilian, mga boss. Kailangan lang pong matyaga at magaling kayong manghalukay at magaling din po kayong tumawad, siyempre, mga boss, dahil hindi po lahat ng presyo nila rito is presyong kaibigan. Meron din po talagang presyong mahal talaga at malapit po sa katotohanan, sa katotohanan ng brand new. Kaya kailangan pag sinabi nila yung presyo is makipagbaratan ka hanggang sa makuha mo yung gusto mo, mga boss. Eh kung talagang ayaw nila ibigay sa gusto mo, eh di iwanan mo. Ganun lang po yun, mga boss. At magkano? O, di ba?
Parang nakapaa ka lang, no? Oh, di ba? Napakadami po dito. O, dito tayo sa malilom. Ayan, mga boss. Tsinelas. Ito, tsinelas, bro. Ito, bro, ito. Ayun, Adidas. May Adidas dun, oh.
Hindi, hindi Adidas yan.
Ah, hindi pa Adidas yan. Crocs. Ah, hindi, hindi. May mga tsinelas din sila. Ayan nga. Alright, mga boss, tumingin tayo ng ano dito. Rubber na goma na pangdagat natin para pag nagpupunta tayo sa dagat, hindi tayo nagpapaa-paa. Badin go bahar. O, sure, testingin natin. Aywa, sakto. Oh. Ayan, oh. Alright. Para pag pumunta po tayo sa dagat, hindi po matitinik yung ating paa. Diba? Sakto po siya.
Nakasama na po si Sadiq.
Okay. 5 riyal only. Aywa. <laughs> Okay, shukran, Sadiq, ha.
السلام عليكم, come boy.
Nice.
Come.
Ganda. 5 riyal, 5 riyal.
Come, come.
Ganda siya. Okay, Sadiq, shukran. Ganda na. Alright, mga boss, at nandito naman po tayo sa kabilang side. At yun nga, may dumaan. Alright, mga boss, at yun pa rin, sapatos pa din. Napakadami po talaga. At medyo mainit-init na po kasi time check, quarter to 8 na po, mga boss. Pero ganun pa rin, di pa rin po nagpapatinag. Marami po pa rin tao. At doon po sa kabila, doon sa may looban, mas marami po doon kasi mas magandang pumwesto doon dahil may mga bubong sila. Dito is open po kasi walang bubong. Okay? Sapatos, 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 sapatos. Di ba, mga boss? Napakadaming sapatos. Dito lang po sa may Al Masina, Exit 21, dito po sa may Riyadh Haraj, mga boss. Alright, yan po ang senaryo ngayon dito. Napakadami pong sapatos na nakabalandra. Kayo na lang po talaga ang bahalang mamili at tumawad para po sa inyong makukursunodahang mga sapatos, mga boss. Kagaya po natin, kung gusto nyo po ng safety shoes, meron din po rito yan, oh, mga Reebok, Caterpillar at mga Red Wing yan. Steel toe po siya, mga boss, mga sapatos. Ang presyuhan niya po is nasa 50, pero matatawaran pa po yan, mga boss.
Ganito yung
Di ba? Ito. Oh, di ba? Sa mga kaibigan, kabayan nating nasa construction, nandito po ang mga hanap niyong safety shoe, mga boss. Di ba? Steel toe, ayan.
Halagang 50 riyal daw yan, 50 riyal. Okay. Boss, nandito po tayo ngayon sa may looban naman, dito sa may mga bubong. Doon po tayo galing kanina, mga boss. Sa may open area na yan, walang bubong kaya mainit. Lumipat naman po kami dito sa may mga bubong-bubong. Ganun pa din po, mga sapatos pa rin po ang makikita natin dito, mga boss. At yun nga, marami pa po rin para tayong mga kababayan at iba pa pong lahing namimili at tumitingin ng mga sapatos dito, mga boss. Alright. Asara, asara.
12 ريال.
Nga, sapatos pa rin. Kahit saan tayo magawi, puro sapatos. At yun, si Kabayan, nakadami na po siya ng bitbit. Alright, mga boss, nakadami na si Kabayan. <laughs> Di ba? Sapatos, sapatos.
Wala nang discount?
Last one. And the original PIN number also inside.
Mga boss, at nandito pa rin po tayo. Medyo mainit na. Time check, 8:30 na po ng umaga. Kanina pa po tayong 6 AM nandito. At ngayon po may nakita po tayong isang kabayan at talaga naman nakakuha po siya ng isang napakagandang sandals at inilalakad niya po yan. Ayan, iminomodel po ni kabayan ang kanyang napiling napakagandang sandals. Talaga naman, kabayan. <laughs> Alright, mga boss. Rumampa si kabayan. Alright, okay, mga boss. Magkano daw yan? Dalawa 15? O yun, no? Di ba?
Ayan, bagay na bagay. 30 daw. O, matatawaran mo pa yan, kabayan. Sabihin mo 10. Ay, Sadik! Ada, kabayan, give 10.
Bibigay niya yan kasi bumili ako ng bag.
O, shop. Give discount lasin, Sadik. Alright, mga boss. Ayun, nadali. Magkano daw? O, yun pa, isa pa, oh. Yung partner niya, nasaan? Ayan, at inirampa ni kabayan.
Balance na.
<laughs> Aywa, oh, shop. Inirampa ni kabayan. Oh.
10 din daw to.
Oh, yan, di ba? O, 20. Talaga naman, napakaganda. Bagay sa paa ni kabayan.
Thank you po. Sa halagang
Alright, sa halagang 20, nakadala ng pamporma. Diba? Sa halagang 20 at 10, 10 riyal daw yan.
10 na tong 10 plus 10, 20.
Shoot, sa halagang 10 and 20, meron ng pamorma, pangrampa si kabayan. Alright. Okay, kabayan, thank you, ah. Oo. Okay. Okay. Alright, mga boss, at ito na po yung dala namin. Nakadali po kami ng sapatos at tsinelas, mga boss. At yun nga, at dito na po nagtatapos ang ating video dahil time check, 9 o'clock na po, mainit na. At kami po ay uuwi na, mga boss. Alright, mga boss. At hanggang dito na lang at kami po ay maglulugaw sa Batha. Okay, bye-bye!